Good morning, good afternoon, good evening, kung saan ka man ngayon. Bali, update ko muna kayo, guys. Baka next month magiging busy na ako. Madalang na ako mag-upload ng video. Nakakalungkot lang eh. Magiging busy na ako noon. Mag-upload na ako siguro madalang na. Tagal ko lang pinag-isipan to. Wala. Bali next week kasi. Next week, basta next month. Busy na talaga ako. Dahil, yun. Mangangaroling na ako. Malaki talaga pangangailangan pera eh. Kaya, pasensya nyo na.